One more, guys! One, two, three. Aksyon dapat! Aksyon dapat! twenty-six!
Sa bawat sarili natin. So ito yung ating uh, dinidiin. Ang PhilHealth, ang una kong uh, pagka, pagbibigyan ng atensyon. Mainit na usapan ang PhilHealth ngayon. So, mula sa PhilHealth, pipilitin natin na makakuha ng maraming benepisyo ang bawat pamilyang Pilipino. P W Ds, mga workers, construction workers, kailangan kayo ang makinabang doon. Especially yung mga nagbabayad ng PhilHealth at saka yung mga ano rin, mga hindi PhilHealth members, uh, kailangan makinabang. Ako naniniwala ako sa kasabihan na uh, yung priority yung uh, health eh. Naniniwala ako sa kasabihan na prevention rather than the cure. Ibig sabihin lang yun, wala ka pang sakit, dapat inaalagaan ka na. Paano ma... Kasi nakita, nakikita ko, kapag ka malala na ang sitwasyon, saka lang tinutulungan. Kailangan malusog pa lang ang tao, sinusubaybayan na ang kanyang kalusugan. Agree ba kayo doon?
Yes, sir.
Ah, uh, number two, aksyon sa edukasyon. Ito yung may mga anak kayo, di ba? Nag-aaral, karamihan sa public school, public hospital, yun ang ginagamit natin. Ito ang sesentruhan ng aksyon dapat. Mas maraming boto, mas maganda. At least tatlo kaming maupo, mas mabuti. Mas marami kayong representante sa Kongreso. Kung papalarin, eh, diretso ang pag-uusap natin. Dahil kilala ko kayo eh. So, mas madali ang dapat. Siya yung aking mentor, si Sir Obet.
Maligayang palakpak!
Hindi mo na.
Magandang umaga po sa ating lahat.
Good morning!
Ako po si Obet Ador. Isa po sa mga nominees, pero hindi niyo po ako makikita dyan. Kasi ang COMELEC ay uh, ginawa sampu yung mga nominees. At isa po ako sa mga uh, nominees doon sa medyo papunta sa dulo. Ano po? Pero hindi na nangangahulugan na hindi uh, maayos yung kalagayan ko dyan sa mga nominees. Ah, isa pong katanungan, uh, ilan po ang nagtapos ng elementarya sa atin? Paki, ano po, ang inyong mga kamay. Okay, marami-rami. Hindi nangangahulugan na hanggang elementarya lang yan. Ilan po yung nag-high school? Yun. Ah, marami-rami. Maaari yung mga nasa nag-elementarya, nakapag-high school din. Binanggit din po sa akin na uh, uh, may mga naka-bachelor's degree din dito, kaya nag-college. Ano po? Ah, isa po sa mga plataforma namin ay edukasyon. Hindi na lamang po para sa inyo, bagamat pwede pa kayong magtuloy, kundi sa ating mga anak. Importante po ang edukasyon. Isa po ito sa tinatawag na human capital formation ng ating bansa. Ngayon, uh, sa kung napag-aralan niyo po, kaya nabasa nyo, ang nakakapagtapos lamang ng elementarya ay forty porsyento. Ay nagiging drop out. At the drop out, sixty porsyento, ibig sabihin ay nakakapagtapos ng elementarya at nakakapunta ng high school. Isa pong uh, importante na datos to dahil uh, para sa human capital formation, kailangan mag-high school at mag-college. Dahil isa po ito na nagbibigay ng oportunidad para sa isang maalwan na buhay. Ngayon, uh, sa high school naman, ilan lamang po ang nakakapagtapos ng high school. Lalo na sa college. Yung uh, nakakapunta ng kolehiyo, mga forty, uh, ang plaka sa lansangan, naging D A R Secretary, Mayor ng Alaminos, Pangasinan, Congressman for two terms, at uh, naging Press Secretary din si Ginoong Hernani Braganza.
Ah, <clears throat> kanina po, tinatanong ko sa likod, sino kamukha ni Edgar Lagman na artista? Ang sabi po, si Phillip Salvador. Tama ba? Kaya ang tanong kanina, hinahanap si Isabel. Nagsalita si Manong Obet Ador. Tinatanong ko, sino kamukha? Sabi si Pintulpo. Ah, magandang araw po sa inyo lahat. Maraming salamat sa pagkakataon na to. Sana matapos ang araw na to na walang aksidente, maayos ang buhay niyo, di ba? Tulog ng maaga, duda ako ron. Maraming pwedeng pasyalan dito. At higit sa lahat, makatext yung mga pamilya niyo. At nagsasabi na kamusta niyo siya, di ba? At maayos naman kami dito. Maraming salamat sa pagkakataon na ito. Mabuhay ang uring manggagawa.
Buhay!
Pagsalita na po yung dalawa namin kasama, eh ako po si Nani Braganza, taga Pangasinan, taga Alaminos, si Manong Lito, kababayan ko, yung bayaw niya matagal ko nakatrabaho, at higit sa lahat, chismoso. Sorry, may taga San Pablo din dito, Pangasinan, Ilocano, at taga Tarlac. Sa amin po, simple lang ho ito. Taga N C R ka man, taga Northern Luzon ka, taga Central Luzon, taga Southern Luzon, taga Bicol, taga Bisaya, taga Mindanao, pare-parehas po ang tingin natin sa inyo. Yun po ang naging patakaran ko sa loob ng tatlumpung taon o tatlumpung dekada na nagsiservisyo po sa gobyerno. Alam niyo po, ang Pilipinas ay binubuo ng one hundred twenty million na tao. one hundred twenty million. Ganun tayo kagaling. Tinitignan ko nga yung blackboard kanina ron eh, sa loob ng opisina. Aba, may vibrator. Ano ba yun? Ano ba yung vibrator?
Ano ba't ka natatawa? Meron doon sa loob eh. Di ba? Meron handrail. Sino may hawak ng handrail? Magaling gumamit ng kamay ito. Di ba? Nakakita ko lang doon sa loob eh, habang kumakain si Manong Jun. Ano mo? Ano mo? Ako po senior citizen na, si Edgar senior citizen na, ang, ang pinakabata ko sa amin si Ben Tulfo na senior citizen. P W D, wala, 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 wala. Ako P W D, si Manong Obet P W D. Kaya yung sentimento namin P W D, at saka, siyempre, ano, ano, ano?
Alaxan.
Itago natin sa letter B. Vilma Santos. Di ba? twenty-one million families ang buong Pilipinas. Ang Pilipinas, ho, hindi yung mapa, kundi yung dalawang, kundi po yung, kung hindi po yung one hundred twenty-one million na Pilipino. Ang Pilipinas po, hindi yung Luzon, Visayas, Mindanao. Ang Pilipinas po, tayong mga Pilipino. Para malinaw na. Di ba? Para malinaw na. Ang ipinaglalaban po namin, komportableng buhay ng bawat pamilyang Pilipino. Nakakalungkot mong isipin na sa twenty-one million na pamilya sa Pilipinas, limang milyong pamilya lamang ang masasabi natin na komportable ang buhay. Merong sapat at sobrang kita. Walang problema sa pagkain, walang problema sa presyo ng bigas. Ano? Walang abroad. Yung nagtatrabaho sa abroad at yung nandito po sa Pilipinas. Yung umalis ng Pilipinas para maghanap ng magandang trabaho, ano, at tumaas ang kanilang kita. Tayong naiwan dito sa Pilipinas, dito tayo lalaban. Sila ho, yung mga sa abroad, may mga permanente ng residente sa ibang bansa. Meron naman po yung tinatawag natin ng mga migrant workers. Yung mga nagtatrabaho ron, babalik po dito. Sino po ang may kamag-anak na O F W po sa inyo? Marami. Ang bilang ho yan, mga limang milyon na ano, na O F W na Pilipino sa buong mundo, kinikilala sa galing, talino at serbisyo. Yung mga O F W,
Milyon-milyon na piso o dolyares ang pinapadala rito. Kaya yung ekonomiya ho natin, eh hindi pa nalulunod. Yung mga O F W ang salbabida ng ating ekonomiya, kaya medyo okay-okay pa ho tayo. Problema lang, maraming kulang. Komportableng buhay, malaking katulungan. Yung mga O F W, kapag nakaipon, ano pong ginagawa? Lupa, bahay, magninegosyo, motor, bicycle, jeep, magninegosyo, magtatayo ng karinderya, kainan sa palengke kapag nakaipon. Dagdag na kita ng pamilyang naiwan sa Pilipinas. Kaya lang, malungkot ang buhay. Nasa abroad, nasa Pilipinas ang pamilya. So, yun ang sitwasyon. Pagkain, pananamit. Mula nung pinanganak ka, uniforme mo, nagbinata ka, nagdalaga ka, nanliligaw ka, nililigawan ka, ikakasal ka, kung ano ang kita mo, yun ang magdidikta ng pananamit mo. Kung ano ang kita mo, yun ang magdidikta kung may oportunidad natin sa edukasyon. Bakit hindi pantay? Ako po, produkto po ako ng public school, alam niyo po, ng high school at ng kolehiyo po ako dito sa Manila. Dahil po sa aking mga magulang. ninety porsyento ng estudyante sa lalawigan, ano, public school. Kasi pag-aari ho ng gobyerno. Eh bakit pagdating sa kolehiyo, mas marami ng pribadong eskwelahan kaysa public university? Bakit? Bakit? Bakit mo ipinagkakait sa mga kapwa mo Pilipino ang magtapos ng kolehiyo? Di ba karapatan niyo yun? Education is a right, not a privilege. Hindi ho ito pribilehiyo. Karapatan ito ng bawat Pilipino. Bakit ipinagkakait ho sa atin? Yun ang hindi na maintindihan. Di ba? Kaya sa Pilipinas, sabi nga ni Boss Obet kanina, elementary pa lang, eighty percent na, wala na. High school, senior high, forty percent na magtatapos. At pagdating sa kolehiyo, tatlo hanggang limang milyon na lang. Out of twenty-one, twenty-five million na nag-enroll mula sa elementary hanggang kolehiyo ang nagtatapos. May kasabihan ho tayo ha. Kung ano ang diploma mo, yun ang kita mo, at yun ang magiging buhay mo. Di ba? Bakit? Bakit pinagkakait sa atin ng gobyerno? Ganon din sa pagpapa-ospital, kalusugan. Yung binabanggit po ni Boss Edgar kanina, may mga pasyente,
Private hospital diretso. Pero yung twenty-one million na Pilipino umaasa sa public hospital. Three terms po ako nag-mayor. Hindi po ako doktor. Pero tuwing nagkakasakit ang mga kababayan ko, kababayan namin dito, ang unang tinatakbuhan, hindi doktor, si mayor, para humingi po ng ayuda. Nakakatakot at bawal magkasakit sa Pilipinas. Gumaling ka sa loob ng ospital, kapag nakita mo kung magkano ang babayaran mo, may sakit ka ulit. Sakit na nga lang sa bulsa. Di ba? Yun ang epekto nun.
Kasi
Pabahay. Sino po ang mga taga-probinsya rito? Karamihan. May sarili ba kayong lupa sa probinsya? May minana ba kayo sa inyong mga magulang? May sarili ba kayong bahay sa probinsya? Marami ba kayong ibinabahay sa probinsya at sa Manila? Hindi ko po alam. Diskarte nyo na yun sa buhay. Di ba? Pabahay. Alam niyo ba na sa buong Pilipinas, anim na milyon ang wala. Dati, mula Caloocan hanggang Parañaque, isang biyahe. Pinutol. Ginawang tatlong, pinutol yung biyahe mo, binawasan ng bus, five hundred na bus na lang ang bumabiyahe.
One more, guys!
One, two, three.
Okay, ah. Sasabihin po natin, Aksyon Dapat Party List number twenty-six. Okay po? Okay. Practice tayo. One, two, three. Perfect! Okay, ready? One, two, three.
Lahat tayo!
Go!
Action! Lahat tayo, lahat tayo, ha?
Okay, ah.
Lahat, lahat, lahat!
Ready? One, two, three, go! Ah! One more! Aksyon Dapat Party List number twenty!
Sabay, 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 sabay!
One, two, three, go! Thank you so much!
So wala, gusto ko na natin. So, para ano, campaign, ano lang yung party list natin. So maraming maraming salamat. Pasensya na kayo sa oras. So, bawi na lang tayo sa mga susunod na araw. Sa mga susunod na araw para sa mga oras na na natin. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ingat kayo lahat sa mga trabaho nyo.
So, natapos na ang toolbox natin guys. Ay siyempre, babalik na naman tayo dito sa work. Trabaho natin. Yan.